Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Hoy! Tigilan niyo yan!
Pakialamero ka!
Miss, babalikan kita.
Di ba may babae?
Natatakot ako. Baka balikan nila ako. Huwag mo akong iwan.
Shh, calm down. Okay ka na. Nandito na ako.
Sino bang hindi makakilala sa'yo? Ang heartthrob kuno.
Oh, eh ba't may kuno pa?
Maricel Reyes nga po.
Hindi pa ba ako sapat sa'yo? Nagpakaama naman ako ah. Nagpakaina pa. Hindi ba sapat yun? Kailangan mo pa ba maghanap ng ibang ama?
Bakit niyo ako sinusumbatan, Mama? Hindi naman ako maghahanap kung noon pa lang sinabi niyo sa akin yung totoo!
Kung talagang paghahanap sa tatay mo ang gusto mong gawin, sige gawin mo. Baliwala naman sa'yo yung selfish na baklang tatay mo.
Ano nga ulit yung name niya?
Robert Reyes. Pero na-search ko na yun eh. Ang daming lumabas pero wala namang kamatch na tong picture na to.
Here we go.
Paano mo nagawa yan? Ang galing mo!
And may upcoming event sila.
Makikita ko yung daddy ko doon!
Yung guard, masama na ang tingin sa atin eh. Baka mamaya iniisip na ikikidnap for ransom natin yung mga mayayamang students dito.
Makita yung anak ko. Miss na miss ko si Maricel mo.
Ginoo naman, buang ka talaga, no? Miss agad! Eh para kagabi lang naman kayo hindi nagkita.
Sana naman, dumaan siya.
Bakit? Magpapakita ka ba? Alam mo kayong mag-ama, nagpapataasan pa kayo ng pride, no? Nagtitikisan kayo, pero hindi nyo rin naman kayang mawalay sa isa't isa.
Narinig ko naman yung sinabi niya kagabi. Hindi siya titigil sa paghahanap niya sa tatay niyang demonyo, no?
O sige, paano kung nakita na niya si Robert? Paano kung kunin na niya sa'yo si Maricel?
Hindi ako papayag. Lalaban ako maski na magkamatayan pa kami.
1, 2, 3, 4. To the beat, go. You know how we do. Yeah, let's get with this.
Let's go, Maricel.
Nandiyan kaya yung daddy ko?
We'll find out. Maricel, may check lang ako ah. Babalikan din kagad kita dito.
Oh.
Sir, ano pong mag-inquire po ba kayo?
Magtatanong lang kung paano ba makakapasok dun sa car show.
Magre-register po muna kayo tapos
Sorry ah. Okay lang.
po, pagka-register niyo po, pwede po pumasok po doon. Marami pong sasakyan po doon. Mga
Anong oras kayo mag-start?
Sana makita ko siya dito. Lord, sana makita ko na yung daddy ko. Ikaw!
So yung mga coaching yan, itong mga to, nandyan yan.
Ayun, doon po sa loob na.
<clears throat> Marami na bang registrants?
Marami na rin po.
Excuse pare ah.
Sige po, sorry.
Sir, ito po yung brochure. Check niyo lang. Thank you. Hi, sir. How may I help you?
So, how much?
Sir?
Yung entrance, I mean, magkano?
Actually, strictly invitational lang po yung event namin. So, nasa guest list po ba sila?
Miss, kailangan kaya ito ng bouncer oh. Tawag kaya ta.
Babalik ako dito ah. Pag-usapan natin yung how much.
Sure.
Ikaw yung nag-snatch sa akin! Sorry po, sorry po! Meron kasing sira ulo!
Hi! Kanina ka pa namin napapansin. Ang gwapo mo, ah.
Hoy! Saan ka pupunta?
Ah, talaga? Well, thank you.
Kala mo makakatakas ka?
Ano ba kailangan mo, ha?
Anong kailangan ko? Madami kayang atraso sa akin! Eh!
Uy! Ano ba?
Masimba ako!
Wag ka mag-skandalo dito!
Snatcher ka!
Uy!
Kasabwat ka pa naman sa akin!
Teka! Ano sasabihin mo dyan, ha? Ano kasabwat? Mali ka!
Ako yung mali! Eh, ako yung binastos niyo!
Excuse me. I'll see you later.
Let's go. Ikaw naman, sir, niloloko mo ako. Hindi naman pala ako hinahanap.
Ah, talaga? I thought, tawag ka niya eh.
Uah!
Bastos!
Pag di ka tumahimik, hahalikan kita! Sa labi, yun ang bastos! Hmm?
Tulong! Tulong! May Bitawan mo ako!
Tumahimik, tumahimik ka sabi!
Tulong! May manyak dito!
Maricel? Maricel!
Tumahimik ka sabi! Hahalikan! Uy! Hoy! Balik ka dito!
Ay, wag na! Wag mo rin!
Okay na, okay ka lang?
Zack, dumudugo.
Maricel, Maricel, Maricel. Okay lang ako. Wala to.
Sorry. Sorry, nasaktan ka dahil sa akin.
Tara na.
Zack, sandali! Hindi pa tayo papasok sa loob. Baka nandun yung daddy ko.
Maricel, nakuha ko yung mga listahan ng nasa guest list. Sorry ah, pero walang Robert Reyes eh. Pero gagawa ko ng ibang paraan. Tara na.
May araw ka rin sa akin, ungas ka.
Pasok. Tarantado ka talaga. Mapapahamak ka ng dahil sa babae.
Hindi, boss. Nalusot ako naman eh.
Kahit na. Paano kung matiktikan ka ng mga pulis? Lahat tayo sasabit. Sino ba yung babae na yun? Ano ba kailangan mo sa kanya?
Wala, boss. Siguro, napagkamalan lang niya ako.
Kaya na nga naiwan ko sa pabrika. Tapos bumalik ka na doon. Pag sinabi kong tiktikan mo yung mga kotse, mag-iingat ka. At siguraduhin mo na hindi ka na makikita ng babae na yun.
Yes, boss.
Wait. Wait, ako na. Kanina ka pa tahimik ah.
Akala ko makikita ko yung daddy ko dun. Sana pala naghintay ako.
Alam mo, pointless na yan. Kasi wala nga siya sa venue eh.
Sakit pa ba? Lagyan natin ng yelo mamaya, ha?
Okay lang yan. Malayo naman sa bituka to eh.
Zach? Bakit magkasama kayo?
Kuya, ano naman kung magkasama kami? Problema ba doon?
Wala.
Zach, una na ako sa inyo, ha? Salamat.
Ah, Maricel! Take care, okay?
Take care, ah.
Kung na-confirm ko lang na nandun yung tatay ko sa event na yun, hindi na ako aalis. Kahit pa andun yung snatcher na yun, hindi ko siya uurungan.
Eh, Bes, sa tingin mo, hindi kaya yan yung sign na natigilan mo na dapat yung paghahanap sa daddy mo? Kasi tingnan mo, muntik ka na naman mapahamak. Tapos yun din palang si Sak, nasa pak dahil sa pagtatanggol sa'yo.
Hindi ko naman gusto na mangyari yun. Ayoko may nadadamay dahil sa akin.
Ayaw mong may nadadamay. Eh si Ninong Gord, sa tingin mo, hindi siya nadadamay? Alalang-alala kaya yun sa'yo. Kawawa nga eh. Kahapon ka pa hindi umuwi.
Papalipas lang naman ako ng sama ng loob. At saka, alam naman niya na hinahanap ko yung daddy ko.
Ako nga, lumaki rin akong walang tatay. Kaya siguro, gusto ko pa rin siyang hanapin. Pero siguro, kung meron akong tatay kagaya ni Ninong, ako kontento na ako. Ikaw nga, swerte mo eh. Kasi, meron kang tatay na minahal ka ng sobra.
Hayaan mo muna, Gordon. Lilipas din ang tampo nun.
Alam mo, wish ko noon, sana tumigil yung oras para hindi na siya lumaki. Habang buhay ko na siyang baby. Naalala ko noon, para lang siyang aninong makulit. Maski saan ako pumunta, nakabuntot siya. Mama na mama, pakarga na pakarga. Wala lang ako saglit. Iiyak na siya. Pero ngayon, iba na hinahanap niya.
Boang ka talaga. Ambot! Tinan mo, pati tuloy ako nahahawa sa'yo. Tigilan mo na nga yung kaka-moment mo dyan, Gordon. Kung maka-moment ka naman, parang nawalan ka na ng anak. Alam mo kung anong gawin mo? Puntahan mo. Kailangan ipaalam mo pa rin sa kanya na ikaw pa rin ang mama niya.
Alam mo, tama ka eh. Hindi ko pwedeng patagalin yung tampuhan namin. Baka mawala pa sa akin si Maricel. Hindi ko hayaan mangyari yun.
Pangit.
Oh, Rihanna.
Ooh.
Ex mo.
Ex-boyfriend. And excuse me, kaya nga ako nakipag-break sa kanya, it's because I'm not interested anymore.
Sus! Abangers ka lang eh. Kasi break na si Zack tsaka yung girlfriend niya. Pero sorry ka. Pinopormahan na tong tropa ko.
What? Sino?
Eh di si Smiley! Pero bro, grabe kanina. Sobrang close niyo. Kinagat ka, no? Ang wild.
That's so gross! You mean you tried to kiss that loser kaya ka nagkaroon ng bruise sa lips mo? Are you hitting on her?
Maniwala ka naman kagad kay Justin. Ginawan ko lang ng favor yung tao.
Ako pa. Ako pa ang niloko mo. Eh, talaga namang ni-score mo yun si Maricel eh. Pero tol, Maganda si Smiley ah. Pwede pang next project.
Excuse me, ang tsaka kaya ng ex-girlfriend ni Zack, tapos mas tsaka pa yung ipapalit mo?
Right, Miley?
Yeah, right.
Selos ka lang eh. Bakit? Sino bang bagay kay Zack? Ikaw?
Seriously, bakit kayo magkasama? Tsaka ba't ano ba talaga nangyari sa'yo?
Long story. Basta may hinahanap siya, tapos sa tingin ko matutulungan ko naman siya eh. Yun nga lang, napaaway kami sa isang snatcher, kaya nagkaroon ako ng sugat dito. That's it.
You mean napaaway ka dahil sa babaeng yun?
Sabi po kasi ni Mama, babalik daw po siya. Hanggang ngayon, di pa po siya bumabalik. Mama! Mama, nasaan ka na?
Maricel! Maricel, anak! Bakit ka umiiyak?
Mama, kala ko po kasi nakalimutan niyo na ako.
Anak, sorry. Sorry. Na-late lang ako kasi marami akong pinamili, oh. Ako, sorry talaga, sorry. Hinding-hindi kita makakalimutan, ha? Tandaan mo yan. Mahal na mahal ka ni Mama. Love na love kita. Hmm? Sorry, sorry talaga.
Tama na, huwag ka nang umiyak.
Mama? Ay! Mama!
Wag, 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 wag. Madudumihan ka. Madudumihan ka. Madudumihan ka.
Wala po akong pake.
Sa aking landas ay walang gabay. Sa aking paglaki
Sinundo talaga kita eh. Kasi natatakot ako. Baka kasi hindi ka na bumalik sa akin. Anak, sasama ka na ba sa akin? Uuwi na ba tayo?
Talaga naman kung sa'yo ako babalik eh.
Akala ko kasi, iiwan mo na ako eh. Nagbago ka na.
Mama, ako pa rin to. Yung batang iyakin kasi lagi kang gusto makasama.
Salamat, anak. Yun lang naman gusto ko marinig eh. Yung hindi mo ako iiwan.
Hindi, hindi mangyayari yun, Mama. Mama, pati si Mami, pinipigilan niya yung paghahanap ko kay Daddy. Kanina kasi biglang walang Robert Reyes dun sa event. Diba sabi mo dati, ayaw kong ibigay ni Mami kay Daddy? Bakit po kaya?
Mahirap para sa akin na ikwento lahat to sa'yo. Pero panahon na siguro para malaman mo ang katotohanan. Malaki ang tampo ko sa daddy mo. Kasi minahal siya ng mami mo pero niloko lang niya siya.
Aminin mo na lang sa akin na niloloko mo ako! Tama pala si Gordon! Niloloko mo lang pala ako!
After conducting some tests, buntis ka, misis.
Inako ko kayong mag-ina noon. Pero sa bandang huli, si Robert pa rin ang pinili ni Julia. Nagpakasal sila.
Julia, do you take Robert to be your lawfully wedded husband?
I do.
Robert, do you take Julia to be your lawfully wedded wife?
I do.
I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride.
Galit na galit ako sa daddy mo na kasi sinira niya yung pagkakaibigan namin ng mami mo. Bibisita lang naman ako kay Julia, tsaka doon sa baby girl niya.
Hindi pwede. Umalis ka na.
Wala namang ganyan ng Robert. Best friend ko si Julia.
Umalis ka na.
Ano ba?
Ang kulit mo! Sabi na umalis ka na eh! Ha? Makinig ka mabuti, bakla. Ayoko nang makita yung pagmumukha mo. Tantanan mo na si Julia kung ayaw mo kami magkagulo. Ha?
Pero isang araw, bumalik sa akin ng mami mo. Ang saya-saya ko nun. Akala ko, hindi na siya mawawala, pero yung pala, yun yung mga huling sandali na magkakasama kami ng mami mo.
Kla, papunta na nga kami dyan sa iyo eh. May importante akong sasabihin sa'yo.
Ano yun?
Pinalayas kami ni Robert. Kla, sabay nating pagpaplanuhan ang buhay ni Maricel, ha? Mababakla tayo! Si Baby Maricel,
Okay lang siya. Ligtas na siya.
gusto ko ikaw mag-alaga sa kanya. Huwag mo siya ibabalik kay Robert, ha?
Kung bakit nawala bigla yung daddy mo. Hindi ko alam kung ano yung pinag-aawayan nila ng mami mo. Hindi ko rin alam masyado.
Pero bakit ganun si Daddy? Kahit nung namatay si Mommy, wala talaga siyang pakialam. Hindi rin niya ako binalikan.
Hindi na. Ito nga yung iniiwasan mo eh. Masaktan ka ng ganito eh. Malaman mo yung katotohanan. Kaya nga tinatago ko sa ito eh, di ba?
Hindi po ako makapaniwala na may ganong klaseng tatay. Kaya na talagang tiisin yung anak niya. Kung mahal niya talaga ako, hindi dapat noon pa binalikan niya ako.
Anak, kahit wala yung totoong daddy mo, andito palagi sa tabi mo ang mama mo. Ha? Tandaan mo yan. Haharapin natin lahat ng problema. Walang problemang hindi natin kakayanin. Kasi ano man ang dumating na bagyo sa ating problema, isi-shake-shake lang natin. Basta magkasama tayo, di ba? Shake lang tayo ng shake. Shake.
Parang si Maricel pa yung pinipili ni Zack over us. Siya pa talaga yung lapit ng lapit sa Jologs girl na yun, which is why I don't get him. At ito naman si Jologs girl, feel na feel naman niya.
Asan ba kasi yung driver ko? Of all times, niya pa siya makikita!
Sumama ka sa amin!
Oh, sino Ay!
Sakay ka sa van! Hulihin niyo! Halika!
I have this friend, kinidnap po siya.
Sinong kaibigan ba yan?
Actually, siya po yung kinikwento ko sa inyo, si Maricel.
Wala pa rin balita. Bakit di kayo lumabas at hanapin yung anak ko?
Ginagawa namin ang lahat. Hindi basta-basta ang kasong ito.